Yan, hello po mga bro, mga sis. Yan po. May natagpo na naman po tayong kakaibang mutya. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po oh. Mutya po ito ng kabibi. Ayan oh. Ayan po oh. Kakaiba po. Ayan oh. Yan. Legit na legit po yan. Ayan po oh. Crystallized na. Ayan po oh, mga bro, mga sis. Bihira po yan. Napakaswerte po namin ni Sis LIZA. Si Sis LIZA po nandun po sa dulo. Yan, ako po nandito oh. Swerte po oh, mga bro, mga sis. Mutya po yan ng kabibi. Crystallized na po mga bro, mga sis. Ayan po oh. Oh, ayan po oh. Kakaiba po siya mga bro, mga sis oh. Napakaswerte po. Salamat po sa mahal na kalikasan, siyempre sa aming mga gabay at napakalooban na po. Bali nakadalawa na po ako ngayon. Yung isa po nandito sa bag ko, nilagay ko sa plastic para hindi po masira. Ayan oh. Yan, dito lang po kami nag-try na maghunting ni Sis LIZA oh. Ang lawak po kasi oh. Ang lawak ng hubas, grabe oh. Ang layo na po ng dagat. Ayun si Sis LIZA po nandoon sa dulo. Yan po. Yan, napakapalad po natin. Ayan oh, napakaloob oh. Ang ganda po mga bro, mga sis oh. Crystallized na po. Ayan oh. Wow, napakaganda. Napakaganda po na natagpuan kong ito. Bihira po ito mga bro, mga sis. Ayan po oh. Mutya ng kabibi. Ayan po oh. Kakaibang hitsura oh. Mutya po yan. Ayan oh. Ganda. O, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito muna pong muli ang aking mai share at may babahagi sa inyo. Medyo lobat na po itong cellphone. Kay Sis LIZA po itong iPhone eh. Pupunta po ako doon sa kanya para makuha ko po yung isa kong cellphone. Lobat na po ito. Hanggang dito na pong muli ang aking mai share at may babahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming po mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat at salamat po sa walang sawang pagsuporta po nyo sa amin, Sis LIZA. Salamat po.